Good morning, madlang people! Share ko lang sa inyo mga madlang people ang kaunting napamili ng aking asawa ng mga kalakal sa kanyang pag-iikot kahapon. Yes guys, so kahapon. So hindi ko ito naibaba kahapon kasi nga uh, still not feeling well. Pero ngayon I am trying to ano na, uh, kumilos na kasi uh, bale two days na rin akong nakarest. Kaya ayan, so ibaba ko na siya para maayos ko na kung ano-ano ba itong mga nanditong kalakal na kanyang napamili. Para ito ay ma-deliver na namin later. Okay, so watch this video lang guys. At makiusyuso tayo kung ano-ano yung mga laman nitong tricycle na ito na kanyang napamili. Let's start!